Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ay mag-aral ng salita po ng Diyos. Ang ating teksto po ay mula po sa Panaghoy tres, twenty-two hanggang twenty-three sa Lumang Tipan. Ito po ang sabi, Pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw, kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga, katapatan mo'y napakadakila. Ayan po yung sabi sa Panaghoy tres, twenty-two hanggang twenty-three. Isinulat to ni Propeta Jeremias ang aklat ng Panaghoy or Lamentation. Matapos masaksihan ang pagbagsak ng Jerusalem, ang lungsod ay winasak, ang templo ay sinunog, at ang mga tao ay dumaranas ng matinding paghihirap. Imagine si Propeta Jeremiah, nakita niya kung paano sinunog, kung paano uh, dumanas ang tao ng matinding paghihirap at yung lungsod ay nasira. Imagine, <clears throat> nakita to ni Jeremiah, yung mga paghihirap na nangyari uh, sa Israel. Isang napakalungkot at desperadong panahon ito para sa bayan ng Diyos. Dahil even ang kanilang templong pinagsasambahan ay nasira. Ngunit, sa gitna ng matinding dalamhati, lumutang ang salitang ito, maliwanag na paalala na hindi mawawala ang presensya at kabutihan ng Diyos sa kanyang mga anak, kahit sa pinakamasakit na panahon o sitwasyon. Tatlong bagay po ang matutunan natin sa talatang ito ngayong araw na to. Una, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nakabase sa kalalagayan. Sabi doon, ang pag-ibig daw ng Diyos ay hindi nakabase kung ano yung mga sitwasyon na nararanasan po natin sa mga oras na to o sa mga panahon na to. Sa buhay, may araw tayong puno ng tagumpay. May ganun po talaga sa buhay. Merong panahon, merong season na talagang ang dami nating tagumpay, ang dami nating wins or victories. Ngunit meron din ta- araw ng kabiguan, sakit, kawalan ng pag-asa. Sa buhay po natin, madalas o paminsan-minsan, nakakaranas din tayo ng kabiguan. O minsan, nagkakasakit tayo, nawawalan tayo ng pag-asa, nalulungkot tayo. Ngunit ang pag-ibig ni Yahweh ay hindi nakadepende sa ating sitwasyon. Lagi po nating tandaan na ang pag-ibig ni Yahweh ay hindi nakadepende sa ating sitwasyon. Hindi ito nagbabago gaya ng panahon. Hindi ito nawawasak kahit na tayo ay madumi. Hindi nababawasan kahit na tayo ay mahina, madumi, o may mga pagkukulang. Ang application po natin sa binasa po natin, sa bawat oras na parang hindi mo na kaya, pinapaalala mo sa sarili mo na hindi tayo iiwan ng Diyos. Mahal niya tayo sa kabila ng lahat. Ayun po yung una. Pangalawa po, ang awa ng Diyos ay sapat para sa bawat araw. Sabi sa talata, ito ay laging sariwa bawat umaga. Ibig sabihin pala, sa bawat araw na nararanasan po natin ang presensya ng Diyos, merong bago. Palagi tayong nakakaroon ng bago sa buhay natin. Hindi mo kailangan mag-ipon ng lakas para sa isang linggo. Hindi natin kailangan mag-reserve ng lakas sa bawat linggo, isang buwan o isang taon. Ang Diyos ay nagbibigay ng sapat na biyaya sa ngayon, tuwing umaga, parang may bagong pahina. Kasama ang panibagong pagkakataon na binigay po sa atin ng Diyos. Panibagong pag-asa at panibagong awa na nararanasan natin at panibagong salita ng Diyos na ating mga natututunan. Pagkakataon sa buhay po natin bilang mga Kristiyano o bilang mga anak ng Diyos at bagong pag-asa palagi sa umaga. Application po natin, huwag mong dalhin ang bigat ng bukas. Ang magtiwala sa Diyos ngayon, ang kanyang awa bukas ay tiyak na darating. Ayan po yung pangalawa. Ang awa ng Diyos ay sapat para sa bawat araw. Pangatlo po, ang katapatan ng Diyos ay mas matibay kaysa sa anumang suliranin. Sabi sa talata, katapatan mo'y napakadakila. Iba yung katapatan ng Diyos po sa atin, matibay kaysa sa anumang suliranin, problema, mga pagsubok, o anuman po'y nararanasan natin ngayon. Napakatapat ng ating Panginoon. Maraming bagay sa buhay ang hindi natin uh, mapagkakatiwalaan, katulad ng ekonomiya. Diba? Uh, hindi natin mapagkakatiwalaan ang ekonomiya, tumataas ang bilihin, ano pa, marami pang mga bagay na nakikita natin sa mundo. O kaya sa trabaho natin, bukas may trabaho ka, bukas wala ka ng trabaho, pwede kang matanggal, pwede kang mawala sa trabaho. O yung relasyon na meron po tayo, no? Pero sa mga anak po ng Diyos, diba, patuloy po tayo maging tapat sa anuman pong relasyon natin. Opinyon ng ibang tao, pwede tayong, uh, marami tayong pinagkakatiwalaan sa buhay natin, sa relasyon natin, sa mga opinyon ng tao. Minsan naniniwala tayo sa mga opinyon ng tao. Ngunit ang katapatan ng Diyos ay matibay, matatag, at hindi kailanman magbabago. Ulitin ko po, ngunit ang katapatan ng Diyos ay matibay, matatag, at hindi kailanman magbabago. Kung siya'y nangako, tutuparin niya. Kung nangako ang Panginoon po sa atin, tutuparin niya.
Ano po yung application po natin? Ano man ang pinanghahawakan natin ngayon, pangako ng Diyos, panalangin mo o mga pangarap mo, alalahanin nating tapat ang Diyos na kasama natin. Tayo po'y mananalangin. Panginoon, sa gitna ng lahat ng pagbabago sa mundo, salamat dahil Ikaw ay hindi nagbabago. Sa tuwing aking ako'y pinanghihinaan ng loob, paalalahanan mo ako na ang iyong habag ay bago tuwing umaga. Palitan mo ang aking pag-aalala ng kapayapaan at ang aking pagdududa ng pagtitiwala. Turuan mo akong mamuhay ng may pananampalataya at pasasalamat. Ikaw ang aking sandigan at sa iyong ako'y lalapit araw-araw. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Maraming marami pong salamat sa pakikinig ng maiksing uh, devotion for today. Maraming pong salamat at palagi po nating tatandaan na mahal na mahal po tayo ng Diyos. God bless everyone.